Hi guys, ngayong umaga nga dumaan nga ako dito sa bangko ko sa may B P I para nga mag-withdraw. This month nga puro palabas talaga yung pera ko kaya ang pag-aalala ko talaga umaabot na siya ng one hundred one percent. Alam nyo ba, kahit na ayoko talagang maglabas ng pera, hindi rin talaga uubra kasi kailangan ko talaga para sa store. Although yung partner ko nga yung mostly na nagsishoulder para nga pagandahin nga yung store namin. Hindi pwedeng hindi nga ako madamay kasi nga maraming ang nabago, katulad nga ng paglalagay nga namin ng aircon.
Hindi
Yung sa kitchen kasi namin, kailangan siya lagyan nga ng harang kaya bumili nga ako ng rubber curtain para nga maiwasan na makapasok nga yung lamig dun sa loob.
yung para
So yun nga, may mga iba pa nga rin akong mga pinagawa. So yun, ganun talaga para sa ikagaganda nga ng store namin.
so
Kailangan talagang gumastos. Dumaan na din nga ako sa Pure Gold kasi may mga binili rin nga ako na gagamitin ko nga sa kitchen.
dos naubusan
Naubusan na rin kasi ako ng stock sa mga itinitinda ko. eleven thirty na nga ako nakarating nga dito sa store. Una ko ang ginawa, dun, dumiretso muna ako ng kusina para nga magluto. Then habang nga nakasalang yung mga niluluto ko, pumunta na nga ako ng dining area para nga maglinis. Malapit na din nga matapos yung pag-aayos nga ng store. Yun nga, gumanda nga siya ng sobra.
yun
Pagkatapos ko nga maglinis nga ng dining area, naupo nga muna ako para nga magpahinga muna. Nung dumaan nga ako sa Mercury, bumili nga ako ng chocolate.
muna
Sabi ko nga, kakain nga ako nito, pampatanggal nga ng stress. So yun nga, yung stress ko naman, hindi naman talaga napaka-hard. Medyo slight lang naman. Sabi kasi nila kapag ka nai-stress ka daw, marami kang iniisip. Kumain ka lang ng matamis at mawawala na nga yan. So yun, dahil hindi naman talaga ako mahilig talaga sa mga matatamis na pagkain, konti lang din yung nabawas ko nga at inilagay ko na nga ulit sa freezer.
so yun tumikim
Tumikim lang din talaga ako. So yun, after ko nga kumain nga ng chocolate, parang hindi naman talaga nawala yung mga iniisip ko. Nandun pa rin siya. May mga binili rin nga ako sa online shop at dumating na rin nga siya ng sabay-sabay. Mga flavoring nga to ng fries kasi mag-a-add na rin ako sa menu ko nga ng fries lang. May mga customer din kasi ako na yun lang din talaga yung gusto nga nila. Kaya sabi ko nga mag-a-add na nga ako din, lalagyan ko na nga lang nga siya ng iba't ibang klase nga ng flavor para may choices din.
kaya
Ito nga lang nga din yung binili ko pero umabot din nga siya ng one thousand plus. Mga pang premium nga yung flavor nga nito kaya medyo pricey nga siya.
mga
So yun, gusto ko rin kasi talagang masatisfied nga yung mga customer kahit nga french fries nga lang nga to.
siya
Yun din talaga yung ginagawa ko para nga yung mga customer hindi lang one time nakakain nga. Gusto ko kasi talaga yung babalikan nga ako para nga ulit kumain nga ng mga food nga na isiniserve ko. Bumili na rin nga ako ng hot sauce kasi isa pa nga to sa mga hinahanap din nga ng customer. Pangatlong araw na nga ngayon na hindi nga nakakapunta nga si Gerald kasi busy-busy talaga siya sa school. Si Gerald din nga ganun nga din.
School
Then meron nga nag-dine in dito sa bayanan nga nakatira. Nakita nga niya yung signage na may nagtitinda nga ng biryani dito kasi mahilig daw talaga siya sa biryani.
ko ni
Nakadalawang order nga siya ng beef biryani kaya na-craving satisfied nga siya. Nagtatanong nga siya sa akin kung meron daw akong mutton biryani. Sabi ko nga beef at chicken biryani nga lang nga yung available. Karne nga siya ng tupa, pwede naman din sana akong gumawa nun. Kaya lang ang problema ko nga kung sang supplier nga ako kukuha. Ang dami ko nga sanang gustong idagdag katulad nga ng samosa. Ang problema ko naman, hindi rin ako makakita ng wrapper para nga doon.
ng
Ang dami ko na nga pinag-search yan kaya hindi pa nga ako makagawa nun. Si Erica nga at saka yung asawa nga niya, kapag kagabi sumasaglit nga sila dito para nga sa design nga ng store.
si
Malapit na rin nga mag-opening yung coffee shop nga nila dito sa store.
Sobrang excited na din nga niya para nga sa opening nga nila.
Parang ako nga lang nga din nung nag-open nga ako dito. Mga alas diyes na nga umalis nga dito sila Erica. Then kami naman ni Mean, sabay na nga kaming kumain nga ng hapunan nga namin. Late na nga yung dinner nga namin kasi alas onse na rin nga. Sabi ko nga sa kanya, dalhin na nga niya yung pagkain nga niya dito para nga sabay na kaming kumain. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!